Oh. Oh, linaw ba? Linaw naman.
Alo ka na yung nanay, oh. Yung bata niyo.
Tingnan mo, Beo, naglalaro ko.
Kaya mo ba? Malakas ako. Ikaw, Jem.
Oh, maganda na karap.
Marunong ka
Video.
Yeah?
maglunod eh.
Sila, nakakain. Oh. Yung patungan eh.
Taas ano ba?
Ayun lang.
Mataas? Kaya?
Tayo na ito.
Ah, tayo.
Okay, kuha. Ano kuha ng video.
Kailangan hawakan.
Ay, kawawa naman. Hawak.
Maya na lang.
Hawak-hawak lang. Yan, no. Yan yung malakas kumain, no. Ito, ayun, malakas yun na pala malakas kumain. <laughs>
Ba't ako daw?
Malakas kumain. Ito rin, no. Ito semi.
Ay, yung isa, giniginaw na.
<laughs>
Hindi na makakain.
Ayun, malakas kumain.
Sabi yung baboy, bahala kayo sa baboy niyo.
Ah, kaya na ah.
Yan sila.
Dito, hindi ako.
The
Ang baboy eh, may mamantika.
Princess! <laughs>
Tawa!
Ligo ka pa, Ses? Eh.
Gusto pa nga niyang
Matutulog si Princess
Ikaw,
bumalik dito.
ay.
liligo ka pa, kuya?
Gusto pa nga niyang bumalik dito eh.
Ano ka sa'yo, eh?
Kaya, sabi ko sa'yo,
Hapon. Wala.
Hapon?
hapon.
Tayo tayo dun.
Ikaw, Ses, ano ka sa'yo, Ses?
Hapon.
Sabi ko sa'yo, gusto nila maligo.
Hapon din.
Babalik pa kayo dito. Oh, very good.
Kailan kayo babalik?
Kailan kayo babalik?
Bukas.
Oh, dito.
<laughs>
<laughs> Agad-agad.
Bukas agad, Ses.
Liligo pa lang bukas eh.
Kakarating lang natin bukas agad.
Uwi na kayo bukas.
Uwi na nga bukas eh.
Kailan? Balik?
Kailan tayo po kaya pabalik, be? Kailan kayo po kaya babalik dito, be, kuya?
July.
Ha?
July.
Pasok ka na eh.
<laughs> Tagal pa.
Balik ako yung kuya.
July, pasok na July.
Nga pala.
Oo. Paano babalik? May pasok na.
Sabihin mo sa mami mo, dito na kayo magtira sa akin na.
Oo.
Sabihin mo, ha.
Yep. Ano dyan? Hindi na daw.
Kain ka, eh.
Maliligo tayo sa swimming pool. Ha, kasunod, ha.
Swimming pool na malawak.
Swimming pool naman.
Doon sana tayo ulit sa kabila. Maganda doon.
Swimming pool tayo maliligo pagbalik nyo, ha.
Doon, yung ano doon, yung lupa doon, buhangin, hindi masarap sa paa.
Dito mabato masyado.
Swimming pool pa nga.
Mabato dito, mahirap dito.
Maliligo na sa swimming pool.
O yan.
Ha? Ito, mas maganda doon. Tapos, dadaan tayo sa may tulay.
Wala. Sa graduation ni Ate Ann, punta tayo.
Nagtagal pa yun.
Kailan pa yun?
<laughs> Isang taon pa.
Next year. June din. June din yun. Graduation natin.
Isang taon pa yun.
Hindi si mama nun eh. Ano dito? Punta tayo dito.
Kumain?
Na, kain na lang.
Ang sarap kumain. Kasi kain na, pag nangangayayat ka na.
Tapos ka na, ses?
Namin na ako.
Ha? Ang bilis mo naman kumain, ses. Ah, babalik ka pa doon?
Dami na kain.
Liligo ka na? <laughs>
Busi ko lang pa.
Ah, kaya naman pala, nagmamadali, may soft drinks.
Mahal, kain ka na.
Okay.
Okay, okay.
<laughs> Okay, si ano, si Goku.
Ma, baka mapuno niya yung ano, storage.
Hmm? Hindi. Baka mapuno na daw.
Palapit na yung akin.
Ha?
Mga 57. 57 to 64 gig.
Ay, dito ba yung video? Ang okay. Ayan, oh. Patungan. Kita ba?
Ano, ang sinura tayo ng ito, yung sinura manok. Ano tayo ng manok? Pero tayo pa ganun.
Tanga ko. Layo. Kita dyan na dyan. Oo. Malit lang.
Layo naman.
Ayaw mo na ba yung isda?
Kaya lang na.
Ah, nakita. Dito na pala tayo sa pagkain.
Ayaw mo na
Tayo. Yung daan.
Uy, may buttercup, oh. Ay, mo naman kaya.
Kailangan pa lubog.
Tayo ka dun. Tayo ka. Nandiyan yung video ko.
Lalagyan ko ng bulbul. Lalagyan ko ng
Hawakan ko.
Pag wala kang sa bahay mo,
Hawakan ko na.
Tumigil lang kayo?
Parang pala ka. Saka, tagal ka. Baka ka.
Ay,
Diba,
Ikaw naman tayo pag nasa ice cream. Ice cream.
Ayaw, ano?
Mahal-mahal kasi ngayon eh. Ang dami natin nabili nun eh. Hindi lang nakapakain tayo.
Para makita mo ito.
Kamali ako ng ano.
Bakit?
Yung plastic ko, nilagay ko sa ano.
Kaya mo nilagay yung mga ano, tira-tira ng ano. Yung mga ganito, saan mo nilagay?
Isa lang.
Ito, malinis ito.
Ito sa akin naman. Kamali ako ng ano.
Malinis ito. Kaya lagay ko ng plastic ko. Wala naman tayo kakainin mamaya eh. Kanin, wala na eh.
Hindi na makuha sa inyo lang.
Dito nyo na lang po kasi magagamit pa natin yung bukas.
Ano nga?
Ah, dito. Nga.
Langaw yan.
Na ba't lumalabo?
Dalawa eh. Ito ah.
First time nila ako naligo sa ilog.
Kaya pala na yung banaksidit na yan.
Dagat po, puro dagat.
Ano tama ba?
Kaya nga, itim nila.
Ay, si Gaga.
Buti na pumuti na yan. Bumalik na yung kulay nila. Yan po talaga yung tunay nilang kulay.
Hindi ko sa dagat. Tabing dagat lang ang bahay namin sa Cavite. Si Dudol, naliligo sa tabing dagat yun.
Ayoko sa dagat, nalunod ako.
Si Dudol, naliligo sa dagat yun. Hindi nakarating ng basura sa amin.
Mahal, nilalangaw na yung pagkain mo. Kumain ka na. Ito po, basurahan ko pa?
Hindi, lagay natin yung mais dyan, sa kami saging.
Ah, mais.
Ses, ba't bumalik ka na, Ses?
Ito na, oh, sa basurahan. Sa basurahan.
Oh, ba't bumalik ka na doon?
Pagkain mo to, langaw na.
Saan? Baka na ano? Hindi, ginawa ka? Ganda sana po.
Di ka, uwi na tayo. Uwi na tayo.
Ah, uwi na tayo, sabi ni Nay.
Uwi na.
Ah,
<laughs> Mayang gabi tayo uwi, mayang gabi. Dito kayo matulog.
Okay, tapos ka na, be? Tapos ka na? Ah, ikaw naman. Ikaw naman. Video yan, video.
kain ka na.
Oh.
Ay, palayuan!
Yung glass ano,
Yes, palayuan ng bato.
Dalawa, tapos kuhanan mo na kuhanan.
So, ayan guys, may bayad yung cottage dito. Hindi po to libre ah. May entrance. Magkano ba entrance? 20 pesos. Ayan guys. Ayan, tuwan-tuwa mga makukulit.
Ano binili niyo sa sabi kanina? Isang kilo ba yun?
200. 200.
Ha?
230.
Yung kilo?
Hindi, talagang ano lang, 200 lang.
Mga 200. Marami na rin naman ah. Kasi na yung 200 na yun sa ano.
Ilang piraso. Nahiwain mo.
Ha?
Hindi iniiwan mo naman yun.
Diba? Dito ba?
Bili na lang tayo mamaya tapos i-marinate natin. Tapos iwawi na lang natin bukas ng umaga.
Iyaw na naman. Tapos yung bangus para bukas iyaw din yun.
Opo.
Mamayang gabi lang ulamin natin. Manok na lang kasi wala.
Parang swimming pool lang sa kanila yun. Ay, huwag magbato-bato. Baka makatama. Huwag kayo magbato-bato, be. Mm.
Pag dumating sila at ating Melissa, maliligo tayo sa ano. Sa tubig. Ganda naman eh.
<laughs> Ano yun?
Dito.
Ganon. <laughs>
Dito tayo, mga igan.
Ano baon mo? Ano kinakain mo?
Ayan po, sila, bangos po yan.
Ayan, guys.
Bangos galing ilog po. <laughs>
Ang lango ba?
Tapos, yung liempo.
Pork chop po.
Ayan. Ay, pork chop pala. Mali-mali pa. 15 minutes lang, mahal. Pwede na. Ayan, guys, yung pinaliguan namin ito, guys, mayroon pa yan doon. Bukas, doon naman kami. Pupunta kami doon bukas.